Hindi lahat ng mahalaga ay sinasabi, at hindi lahat ng totoo ay inaamin. Minsan ang katahimikan ng isang babae ay mas malakas pa sa pagsigaw ng mahal kita. Hindi dahil mahina siya, kundi dahil pinipili niyang maghintay, magtimpi at bantayan ang damdaming maaaring masira kung minadali. Sa mundong puno ng ingay at relasyong mabilisan, marami sa atin ang naliligaw hindi dahil wala tayong nararamdaman, kundi dahil hindi natin alam kung totoo ang nararamdaman ng iba. Dito pumapasok ang stoic mindset. Ang isang taong may disiplina sa damdamin ay marunong magbasa ng kilos, hindi lang ng salita. Hindi siya basta nadadala ng lambing o kilig, kundi marunong siyang tumingin sa likod ng mga mata, doon sa mga kilos na hindi sinasadya pero totoo. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga pitong senyales na gusto ka ng isang babae kahit hindi niya ito sinasabi. Hindi ito mga payo na gaya ng karaniwan. Kung tinext ka, ibig sabihin gusto ka na niya. Hindi. Mas malalim tayo ngayon. Titingnan natin ito sa lente ng pag-unawa, respeto at stoic na karunungan. Dahil kung tunay kang lalaki, hindi mo kailangan ng kasiguraduhang binibigkas. Ang kailangan mo ay karunungan para basahin ang katahimikan. Kung gusto mong matutong maging mas matalino sa pakikitungo, hindi lang sa babae, kundi sa buhay, muli kaibigan, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel. Dito hindi lang tayo nagkukwento, nagpapalalim tayo ng pag-iisip. At tandaan mo, ang taong marunong maghintay at magbasa ay mas madalas manalo sa dulo. Senyales number one, pinipili ka niyang makasama kahit walang dahilan. Ang oras ay kayamanang hindi na naibabalik. Kaya kapag ibinigay ito sa iyo ng isang tao ng kusa, may kahulugan yan. Sa Stoic philosophy, isa sa mga pinakamahalagang aral ay ang kahalagahan ng oras. Sabi nga ni Seneca, people are frugal in guarding their personal property, but as soon as it comes to squandering time, they are most wasteful of the one thing in which it is right to be stingy. Kaya kapag may isang babae na paulit-ulit kang pinipiling makasama, kahit walang malinaw na rason, kahit hindi ka niya kailangan, hindi siya bored o wala siyang nakukuhang pabor mula sa'yo. Ibig sabihin, ikaw mismo ang gusto niyang piliin. Hindi niya sasabihing may gusto ako sa'yo. Hindi niya ilalagay ang sarili niya sa posisyon ng kahinaan. Pero ang kilos niya, unti-unting bumubuo ng mensahe. Minsan, pupunta siya sa lugar kung nasaan ka.
Magpapakita siya sa hindi inaasahang pagkakataon. Magpaparamdam siya sa mga oras na akala mong wala namang espesyal na nangyayari. At sa mga sandaling yon, madalas hindi mo agad mapapansin ang bigat ng ibig sabihin dahil para siyang ihip ng hangin, tahimik, banayad, pero palaging naroroon. Hindi ito aksidente, hindi ito pagiging mabait lang. Ang isang babaeng walang nararamdaman ay hindi gagawa ng paraan para mapasama ka sa araw niya. Hindi siya maglalaan ng oras para sa taong wala lang, lalo na sa panahong maraming tao ang abala sa sarili. Kapag may isang taong nagbibigay ng oras sa'yo, ibig sabihin may halaga ka sa kanya. Ang problema, madalas hindi natin ito pinapansin. Sa sobrang hanap natin ng mga salitang gusto kita o mahal kita, hindi natin napapansin na matagal na palang sinisigaw ng kilos niya ang nararamdaman niya. At kung tunay kang lalaking may stoic na pag-iisip, hindi ka basta umaasa sa emosyon. Marunong kang tumingin sa mas malalim sa intensyon sa likod ng pagkilos. Kaya isipin mo ito. Kung hindi ka niya kailangang makita pero ginagawa pa rin niya, kung wala siyang hinihinging kapalit pero nariyan pa rin siya, kung wala siyang sinasabi pero palagi siyang lumalapit, hindi ba't sa katahimikan niya nandoon ang katotohanan? Sa panahon ngayon na halos lahat ay minamadali, kapag may isang taong nanatili kahit walang dahilan, yan ang senyales na hindi mo dapat palampasin. Senyales number two. Nagiging totoo siya sa harapan mo. Ang tunay na damdamin hindi kailanman kayang itago ng tuluyan dahil sa harap ng taong mahalaga, kusang natutunaw ang maskara. Maraming babae ang sanay magsuot ng harapang personalidad, may ayos, may kontrol, may distansya. Hindi dahil hindi sila totoo, kundi dahil iyon ang paraan nila para protektahan ang sarili. Pero kapag unti-unti mong napapansin na sa tuwing kasama ka niya, nagiging mas totoo siya, mas palabiro, mas prangka, mas komportable, ibig sabihin, hindi ka na lang basta kaibigan o kakilala. Isa ka ng ligtas na espasyo at yan ang hindi niya basta ginagawa para kanino lang. Ang stoic mindset ay nagtuturo ng dalawang bagay tungkol sa tao. Una, na ang panlabas na anyo ay madalas panlaban lang sa sakit. At ikalawa, na ang tiwala ay hindi hinihingi, kundi ibinibigay lang sa mga taong piniling pagbigyan. Kaya kapag isang babaeng dati laging maayos, formal o mahinhin ang kilos, ay bigla na lang nagpapakita ng tunay na emosyon, minsan ay nagiging makulit, minsan ay nagpapakita ng inis, selos o pagiging unfiltered, huwag mong balewalain. Bakit? Kasi hindi siya nagpapakyut. Hindi niya pinapaganda ang imahe niya sa harap mo. Ang ginagawa niya ay ang pagiging totoo sa harapan mo.
At sa mundong laging pinipilit maging perfect, ang pagiging totoo ay isa sa pinakamalalim na uri ng pagpapakita ng damdamin. Epictetus once said, "If someone succeeds in provoking you, realize that your mind is complicit in the provocation." At sa konteksto ng damdamin, kung may isang taong kusang nagpapakawala ng emosyon sa harap mo, ibig sabihin, komportable siya sa'yo. At sa mga babae, ang comfort ay madalas mas malapit sa pagmamahal kaysa sa gusto nating aminin. Kapag tinatanggal niya ang maskara niya sa harap mo, kapag hindi niya kailangang magpanggap na okay para lang magustuhan mo, kapag nakikita mo siya sa pinaka-authentic niyang anyo, yan ang senyales na unti-unti mong naaabot ang loob niya. Hindi na niya kailangang sabihin ng gusto kita dahil sinasabi na yun ang presensya niya at ng tiwalang ipinagkakaloob niya sa'yo. Ang tanong, naiintindihan mo ba yon? O naghihintay ka pa rin ng I love you bago ka maniwala? Senyales number three. Naapektuhan siya kapag iba ang atensyon mo. Ang damdamin, kahit pigilan, lumalabas sa kilos, lalo na kapag natutok sa iba ang pusong gusto niyang kanya. Hindi man niya sabihin, hindi man siya umamin, pero makikita mo sa kanya ang pagbabago. Kapag ang atensyon mo ay napupunta sa ibang babae, nagiging tahimik siya, parang may iniisip o minsan ay nagiging sarkastiko at mapagbiro. Hindi dahil gusto ka niyang kontrolin, kundi dahil hindi niya maitatago ang paghihinayang. Sa panlabas, magpapakakalmado siya, pero kung mapanood mong mabuti ang mata niya o ang mga reaksyon niya kapag ibang babae ang binabanggit mo, mararamdaman mo ang tensyon. Hindi galit, kundi selos na pilit niyang nilulunok dahil ayaw niyang mabuko ang nararamdaman niya. Sabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." At oo, kaya niyang kontrolin ang kilos niya, pero hindi niya kayang itago ang sakit na dulot ng panonood sa iyo na masaya sa piling ng iba. Ang isang babaeng walang pakialam, hindi maaapektuhan. Pero ang isang babaeng may tinatago, maaapektuhan at pipilitin niyang ikubli iyon sa pamamagitan ng pagpapanggap na okay lang. Makikita mo ito sa mga maliliit na bagay. Kapag bigla siyang nananahimik sa usapan, kapag naging cold siya pagkatapos mong magkwento tungkol sa ibang babae, kapag gumagawa siya ng sarkastikong biro na may halong kurot, kapag parang ayaw ka niyang ibahagi sa iba, kahit kaibigan mo pa yon, hindi niya ito direktang aaminin. Dahil para sa kanya, ang unahan ng nararamdaman ay parang kahinaan. Pero sa Stoicism, hindi kahinaan ang maramdaman. Ang tunay na disiplina ay ang hindi padalos-dalos sa paglabas nito. Kaya siya tahimik. Kaya siya nagpapanggap na wala lang. Pero ang hindi niya alam, ikaw pala ay marunong magbasa. Marunong kang tumingin hindi lang sa sinasabi, kundi sa hindi niya sinasabi.
Kung nararamdaman mong may selos sa pagitan ng mga kilos niya, may tensyon sa tuwing nawawala ang atensyon mo, malaki ang posibilidad na may gusto siya sa'yo kahit pilit niyang tinatago ito. At minsan, ang hindi niya kayang aminin ay nasasabi ng mata niyang naiiyak, ng tono niyang naiiba, at ng katahimikang punong-puno ng ingay ng damdamin. Senyales number four. Nakikinig siya kahit sa mga maliliit mong bagay. Ang taong nakikinig sa puso mo, kahit hindi ka naman sumisigaw, ay hindi basta interesado lang, maaari siyang umiibig na. Sa dami ng taong nakakasalamuha natin araw-araw, bihira ang makakahanap ng isang tunay na nakikinig. Hindi lang yung nakikinig para sumagot, kundi yung nakikinig para umunawa. At kung may isang babae sa buhay mo na tila ba hindi lang basta tumatango sa tuwing nagsasalita ka, kundi tila ba sinusulat sa puso niya, ang bawat salitang binibitawan mo yan ang senyales na may espesyal ka sa kanya. Maaring hindi siya yung tipo ng babaeng expressive, yung madaldal, o palaging nagpapakita ng emosyon. Pero mapapansin mo, may mga bagay kang nabanggit noon na naalala pa rin niya ngayon. Yung paborito mong kape, yung kanta na nakapagpaiyak sa'yo, yung takot mong hindi mo masabi sa iba, yung problema mong tila wala namang solusyon, pero siya, naalala niya. Hindi ito dahil sa sobrang talas ng memorya niya. Ginagawa niya ito dahil naglaan siya ng espasyo sa sarili niya para sa'yo. Sa Stoic philosophy, ang sining ng pakikinig ay hindi lang isang ugali, ito'y isang uri ng katahimikan na may intensyon. Sabi ni Zeno, ang tagapagtatag ng Stoicism, we have been given two ears and one mouth, so that we may listen more and talk less. At kung may isang babaeng pinipili kang pakinggan, kahit hindi mo naman siya kinakausap para sa payo. Kung nakikinig siya kahit walang problema, ibig sabihin, hindi lang siya naroroon para magsalba, kundi naroroon siya para makisama sa tahimik mong mundo. Hindi mo kailangang maging masaya para kausapin siya. Kahit pagod ka, kahit walang ganang magsalita, nakikinig pa rin siya dahil ang totoo, hindi lang salita mo ang pinapakinggan niya, kundi ang mga katahimikang hindi mo masabi sa iba. Mapapansin mo ito sa mga oras na siya mismo ang kumukumusta sa'yo, hindi dahil polite lang siya, kundi dahil gusto niyang malaman kung tunay kang ayos. Mga sandaling binabanggit niya ang mga bagay na akala mo ay hindi niya napansin. Mga pagkakataong bigla siyang nagbibigay ng kaunting comfort, parang alam niya kung kailan ka hirap, kahit hindi mo naman ipinakita. Sa panahon ngayon, kung saan lahat ay abala, lahat ay gustong marinig, at lahat ay gustong maintindihan, ang makahanap ng isang taong tahimik ngunit taos-pusong nakikinig ay isang bagay na hindi basta-basta.
Kaya tanungin mo ang sarili mo. Kung hindi ka naman niya kailangang pakinggan, bakit niya ginagawa ito? Kung hindi ka naman niya kailangan sa buhay niya, bakit siya patuloy na nariyan, umaalalay kahit hindi mo hinihingi? Simple lang ang sagot, dahil hindi lahat ng damdamin ay kailangang isigaw. Minsan, ipinaparamdam ito sa pamamagitan ng pag-intindi sa mga bagay na akala mong walang halaga. At sa Stoic mindset, ang taong marunong makinig sa maliliit na bagay ay taong malalim magmahal, dahil para sa kanila, ang tunay na koneksyon ay hindi nasusukat sa dami ng salitang binibitawan, kundi sa lalim ng pagkaunawa kahit sa mga hindi mo nasasabi. Senyales number five. Pinoprotektahan ka niya sa simpleng paraan. Ang tunay na malasakit, hindi palaging malakas ang tunog minsan, tahimik lang, pero palaging nariyan. Minsan, hindi mo siya maririnig na nagsasabing, "Mag-ingat ka ha." Pero ipaparamdam niya ito sa mga bagay na ginagawa niya, mga simpleng kilos na punong-puno ng pag-aalala. Hindi niya kailangang aminin na may gusto siya sa'yo, pero sa tuwing may sakit ka't nag-aalok siya ng gamot, o kapag gabi na't sinasabi niyang, "Umuwi ka na, baka mapuyat ka," yan ay mga anyo ng tahimik na proteksyon. Mga simpleng salita na kung pakikinggan mo ng mas malalim, ay naglalaman ng mensaheng mahalaga ka sa akin. Hindi siya ang tipo ng babaeng magdedeklara ng damdamin sa gitna ng maraming tao. Pero kapag nakaramdam ka ng pag-aalala mula sa kanya, kapag nakita mong inuna ka niya sa mga sitwasyong hindi naman niya kailangang gawin yon, makakaasa kang may binabantayan siyang koneksyon na ayaw niyang mawala. Sa Stoic perspective, tunay na pagmamahal ang pagprotekta na walang kapalit. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing what a good man should be. Be one." At para sa isang babaeng may tinatago pero totoo ang nararamdaman, hindi niya i-define ang nararamdaman niya, ipapakita na lang niya sa gawa. Hindi niya sasabihing mahalaga ka, pero gagawin niya ang mahalaga para sa'yo. Mapapansin mo ito sa mga kilos niyang ina-adjust ang sarili para hindi ka mahirapan, pinipiling dumistansya sa mga taong alam niyang nakaka-stress sa'yo. Tahimik na binibigyan ka ng space kapag kailangan mo ito, pero hindi nawawala ang presensya niya. Inaabisuhan ka kapag may dapat kang iwasan, hindi para kontrolin ka, kundi para ingatan ka. Ang babaeng ganito ay hindi mapag-utos, pero mapag-alala. Hindi mapanghimasok, pero laging alerto. Hindi mo man hilingin, kusa siyang nag-aabot ng proteksyon sa paraang hindi halata dahil alam niyang ayaw mong kaawaan, pero gusto ka niyang alalayan. Hindi ito pagiging concerned lang. Ito ang uri ng malasakit na tahimik pero totoo. Yung klaseng pagmamalasakit na hindi nangangailangan ng label kasi para sa kanya, ang importante ay ligtas ka, payapa ka, buo ka.
Sa panahon ngayon na maraming relasyon ang nauubos sa dami ng pangakong napako, ang makakita ng taong pinoprotektahan ka kahit hindi naman siya obligadong gawin ito, ay isang senyales na hindi mo dapat balewalain. Ang taong nagbibigay ng seguridad, kahit wala siyang inaasahang kapalit, ay madalas ang taong tahimik kang pinapahalagahan. At sa stoic mindset, ang tunay na pagmamahal ay hindi kailanman ipinamumukha, ito'y ipinaparamdam sa paraang hindi naghihintay ng papuri, kundi nagtitiwala na makikita mo ito sa sarili mong panahon. Senyales number six. Pinipilit ka niyang umunlad, kahit hindi siya bahagi ng tagumpay mo. Ang tunay na pagmamahal ay hindi nakatali sa pag-angkin. Ito'y kusang nagpapalaya basta't alam niyang lumalago ka. Isa ito sa mga senyales na madalas hindi natin napapansin dahil abala tayo sa paghahanap ng mga obvious na kilos, selos, sweetness, lambing. Pero ang babaeng may malalim na damdamin para sa'yo, kahit hindi niya sabihin, tutulungan ka niyang umangat. Hindi dahil gusto niyang mapasama sa tagumpay mo, kundi dahil gusto niyang makita kang umaabot sa sarili mong potensyal. Sa Stoic philosophy, ang tunay na karunungan ay hindi nakatali sa emosyon, kundi sa katotohanan. At ang katotohanan ay ito. Kung gusto ka talaga ng isang tao, hindi ka niya hihilahin pababa. Hindi ka niya pipigilan sa pag-abot ng mga pangarap mo. Sa halip, tutulungan ka niyang lumipad kahit hindi siya kasama sa biyahe. Ito yung tipo ng babae na magche-check kung may plano ka pa ba sa sarili mo. Magtutulak sa'yo na lumaban sa pangarap mo kahit ikaw mismo ay nagdududa. Minsan, tatahimik kapag alam niyang kailangan mong mag-focus. At minsan, kusa na lang umaatras sa eksena para hindi ka madistract kahit may parte sa kanyang nasasaktan. Hindi niya sasabihin, gusto kita, kaya ako nandito. Pero mapapansin mong palagi niyang iniisip kung paano ka uusad, kung paano mo mararating ang gusto mong puntahan. At sa likod ng bawat maliit na payo, ng bawat kaya mo yan, ng bawat simpleng paalala, nandoon ang damdaming ayaw niyang ipilit, pero gusto niyang maging dahilan ng paglago mo. Sabi ni Epictetus, don't explain your philosophy, embody it. At sa isang babaeng gaya nito, hindi mo maririnig ang damdamin niya sa salita, makikita mo ito sa kilos, sa paniniwala niya sa'yo kahit hindi mo pa kayang paniwalaan ang sarili mo. Ang taong ganito ay hindi lang tagapakinig, isa siyang tagatulak, isa siyang tahimik na puwersang nagsasabing, kahit hindi mo ako mapansin, kahit hindi mo ako piliin, basta makita kong umaangat ka, masaya na ako. At aminin natin, hindi lahat ng babae ay kaya yan.
Hindi lahat ay marunong magmahal ng hindi makasarili. Kaya kung may isang babae sa buhay mo na mas inuuna pa ang kinabukasan mo kaysa sa damdamin niya, kung tinutulungan ka niyang lumayo sa kanya, kung yon ang kailangan mong gawin para umunlad, kung tinatanggap niyang hindi siya ang magiging huli mong puntahan, basta't makarating ka lang sa tamang daan, huwag mong balewalain yon. Dahil sa Stoic lens, ang tunay na pag-ibig ay hindi ang gusto kang ariin, kundi ang gusto kang palayain para maging pinakamabuting bersyon ng sarili mo. Senyales number seven. Pinipili ka niyang unahin kahit sa maliit na paraan. Sa gitna ng kaguluhan, ang pagpili na unahin ang isang tao, kahit sa simpleng bagay lang, ay isang tahimik na pangako na hindi kailanman pinagsisisihan. Sa isang mundong puno ng ingay at abala, ang oras at atensyon ang pinakamahalagang regalo. Kaya kapag may isang babae na paulit-ulit kang pinipili, kahit sa mga maliliit na bagay tulad ng text na agad sinusagot, pagtawag sa'yo kahit pagod na siya, o simpleng pag-alala sa mga gusto mo, nangangahulugan ito ng isang bagay, pinipili ka niya. Hindi niya kailangang ipahayag ang gusto niya sa mga salita dahil ang mga aksyon niya na yan ay mas malakas pa sa anumang pag-amin. Sa Stoic philosophy, natutunan natin na ang gawa ay hindi dapat baliwalain kaysa sa salita, sabi ni Marcus Aurelius. Don't hanker after what you don't have. Instead, fix your attentions on the finest and best that you have, and imagine how much you would long for them if they weren't in your possession. At kapag ang babae ay inuuna ka sa mga bagay na pwedeng ipagpaliban sa panahon, atensyon, at kahit emosyon, iyon ay senyales ng tunay na pagpapahalaga. Kahit hindi niya aminin, kahit hindi niya sabihin, ang puso niya ay nasa tabi mo. Mapapansin mo ito sa mga bagay na parang maliit lang sa iba, kapag pinipili niyang makipag-usap sa'yo bago sa iba. Kapag inuuna niyang tulungan ka sa oras ng problema, kahit abala siya. Kapag hindi siya nahihiya o natatakot na ipakita na kailangan ka niya. At kapag kahit sa mga simpleng good morning o good night na mensahe, nandyan siya. Ang totoo, sa likod ng lahat ng ito ay isang panloob na digmaan, ang takot na ipakita ang tunay na damdamin dahil sa posibilidad ng rejection. Pero sa kabila ng takot, pinipili pa rin niya ikaw. Sa Stoic mindset, ito ay isang matibay na senyales ng tapang. Hindi ang tapang na may ingay at galak, kundi ang tahimik, matatag at matiyagang tapang na magpakatotoo sa kabila ng pangamba. Kaya kung napapansin mo ang mga ganitong bagay sa isang babae, kahit hindi niya sinasabi, huwag kang magdalawang isip na tanggapin na gusto ka niya. Tandaan, hindi lahat ng gustong sabihin ay nasasabi, pero ang mga gawa ay palaging totoo.
Salamat sa pagtutok mo hanggang sa dulo. Ngayon alam mo na ang mga tahimik pero malalakas na senyales na gusto ka ng babae, kahit hindi niya ito aminin. Sa mundo ng damdamin, hindi palaging salita ang susi. Minsan, ang kilos at pag-unawa ang mas mahalaga. Kung gusto mo pang mas lalo pang palalimin ang iyong pag-intindi sa mga relasyon, sa sarili at sa buhay, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel. Tandaan, sa bawat tahimik na kilos, may kwento. Sa bawat di sinasabing salita, may lalim. At dito sa channel na ito, bubuksan natin ang mga mata at puso para makita ang mga iyon. Hanggang sa muli, salamat at ingat ka palagi, at kay Lord palagi ang papuri.